Kumusta ang New Year nyo mga kabaka? Okay ba? Heto kaming mga hampas lupa, tamang tanaw na lamang sa mga kapitbahay na can afford magpaputok. Pero masaya, masaya nating sinalubong ang bagong taon syempre. Less gastos yan mga kabaka, tapos buo pa ang sampung daliri. Safe na safe tayong tumatawid sa panibagong taon.
Hindi tulad ng mga bata pa kami, napakahirap mag-celebrate ng New Year noon. Napakadelikado. Ang lalakas at ang lalayo ng naaabot ng mga kwitis noon, tumatawid pa sa kabilang kontinente. Kaya naman ito rin ang naging dahilan ng total extinction ng mga dinosaurs nung panahong yun. Buti na lang sa panahon natin, maraming scammer. Yung twenty pesos na Roman candle,
Apat na segundo lang gumagana yan.
Aba, safe na safe tayo dyan mga kabaka. Kahit butiking pasay, hindi kayang pinsalain yan. Teka, dito naman natin simulan ang kwento ngayon.
Shout out sa mga inutangan namin, pero hindi kami magbabayad sa inyo. Dalawang araw makaraan ng masayang pagsalubong sa bagong taon ay maagap tayong bumangon. Dahil sa araw na ito ay may get together ang mga batang bakahan. Napagkasunduan namin na kanya-kanya na lamang ng dalang pagkain. Doon ay pagsamasamahin na lamang upang pagsaluhan. Kaya naman inalabas ko na itong sikreto natin dito. Pwede pa naman siguro ito at ito na may tira noong November one lamang eh. Nilabas ko na rin naman itong apritada con yelo. Aba, pati takip nagyeyelo eh. Kailangan pansungkitin para buksan. Ito yung unang pagsubok na hinarap ko sa kapapasok lamang na taon. Ha, ay suko ang kutsara eh. Pero hindi kita susukuan. Ibahin mo ako. Yan, yari ka dito. Dati yata itong construction worker. Sanay magsinsil to ng matitigas na semento. Pero matigas nga din, nagyeyelo eh. Tingin ko'y kaya din itong palubugin ng Titanic eh. Hindi na naman siguro nila mahahalata na mga dala ko'y tira-tira lamang. Huwag lang may sasakit ang tiyan. Mukha din namang ayos eh. Sa bagay, ito na may noon lamang New Year. Noong nakalipas na Chinese New Year, kaming nanghihinayang dahil ang January two ay hindi napabilang na holiday tulad ng December thirty, December thirty-one ng nakaraang taon at nitong January one na bilang New Year. Di sin sana ay mahaba-haba ang bakasyon ng bawat isa at mas lalong na-enjoy ang New Year. Alam nyo bang may mga taong madidiskarte at isinama sa bakasyon nila ang January two bilang holiday? Abay, long weekend nga naman, yanong galing. Tulad ng isang ito, nag-file ng sick leave, abay nag-L B M daw eh. Huwag sanang mapanood ito ng amo mo at yari ka. Huwag mo rin sanang makain yung dala kong apritada con yelo. Pag hindi, matuluyan kang sumakit ang tiyan. Karma ang tawag doon. Siya po si Kobe, ang isa sa mga nagpapasaya sa aming barangay. Tall, dark, and uh, masipag.
Ayon sa matatanda, ay dati daw mestizo itong si Kobe.
Si Kobe, dating ano, maputi yan, ng baby pa.
Ay, maputi talaga. Napabayaan na.
Napabayaan sa bilaran.
Na, ano, na, napa, napasama sa bislat ng tayo.
Ah, pinainitan.
Kasi yung unang kwento pare ay si Aling Balya ay ano kwentuhan. Ay di papainitan yan.
Oo.
Hinayaan dito. Aba, ay di nung ano, na, hapon na, hapon na napandaw.
Hapon na, hapon na napandaw.
Si si ko.
Ayun, malinaw na. Yun naman pala ang kwento. Pinaarawan ng baby pa, malapit sa bilaran ng daing, ang kaso ay nalimutan at hapon na napandaw. Sa galing din namang mag-ihaw, kapapatong lang ng isda eh, sunog agad eh. May mga kwento na kahit napakatagal nang nangyari, pag naaalala namin, kahit pare-parehas naman naming alam ito, ay natatawa pa rin kami.
Rebound ko na hanggang ang sa pagbaba, kapit pa rin ako.
Oo. Ay, malakas ito si pare Pin.
Ay, ay, tinulak kong gano'n hanggang, hanggang pag sa pagbaba, eh, kapit pa rin ako. Tinulak ko gano'n, fall daw ako.
Ah, kaya nagkadiskusyonan kayo. Kaya nagalit sa'yo.
Tapos biglang hinamon, biglang hinamon.
Kaya nagalit sa akin.
Biglang hinamon, hinamon ka na suntok.
Ay, ay, si Paring Bok. Ano sabi ni Paring Bok? Naguba, sabi suot ng sando.
Papay, papay, papayag ba si paring Bok na hindi kasama sa eksena? <laughs>
Ay, di. Tutuloy yung santo ah.
Ina, ina, inaaway si, inaaway si paring Ipe, pare. Ina, tapos, tapos.
Inaaway sa pare, pe. Inaaway na sa...
Oh.
Nagubad si Pogi, oh.
Ay, ako'y katabi ako sa... Tayong dalawa.
Para si P J eh.
<laughs> So tuloy, damit, so tuloy.
Sutuloy ka.
Taga Marvin.
Napakasarap nga din naman ng ganito eh. Kasama mo yung mga totoong kaibigan. Madadagdag na naman to sa magagandang alaala ng barkadahan. Bagamat ayaw pa naman namin, ay kailangan na naming maghiwa-hiwalay. Siyempre may naghihintay na pamilya sa amin at kaya bago kumagat ang dilim ay nag-impake na kami. Nung masiguro nga namin na kumpleto naman ang lahat at walang nawawala, ay tuluyan na namin nilisan yung lugar. Nakakonvoy at hindi naman nag-iwanan ang grupo. Ito'y para masiguro namin na ligtas na makauuwi ang bawat isa sa kani-kanilang pamilya. Maigi na yung sigurado. Aba, mahirap na kung kailan naman nasa bahay ka na ay saka naman may tatawag. Mayroon pa namang pag tumawag ay kala mo'y naaanod sa ilog. Sunod-sunod. Aba, hindi naman sa natatakot ako kung sakaling ako'y matatanong. Ang kinakatakot ko ay kung ano ang aking isasagot.